Oh, ayan, ayan, tiya.
Ano na ini
Ah. Ah. Ah, pag ma- ma-open ka tiya, paano sa pag-open mo? Ayan na. Buksan mo, buksan mo gari tiya.
Digdi.
So ayan, yan, buksan mo.
Digdi.
Ayan. Ayan, yan.
Oh.
Araw ka tas ah, tapos open mo tiya. So Facebook mo. Ayan.
Digdi.
First time tiya kasi ano yan.
Digdi de.
Di arogan mo ko siya kaan niya. Ay,
Oh, ano man?
Ma-selfie.
<laughs> selfie yan tiya. So, gibuon mo tiya, ano, ah, ini, back mo ini, ini, digdi ka, magpindot ka dyan.
Ah. Digdi.
Oo, dyan, pindot ka dyan.
Ah.
Yan. Tapos, oh, yan na, oh, sa Facebook mo.
Oh.
Tapos, oh, ini, halion mo ini, ano ka sa nakaan.
Cancel mo.
Cancel mo sa, ano yung cancel ka ini.
Uy, nasa baba ko cancel.
Ayan, ayan, tiya, pindutin mo ang cancel.
Oh.
Ayan, cancel na yan. Tapos, ang gibuno mo naman, ang gibuno mo naman, kung di tiya, mag-ano ka, search mo nga kayo sa kay, kay, kami, kay, ay, dahil ma-open ka naman kang tiya, kang ano, kang, ano mo, ma-open ka kang,
Ay, oh,
Iba ka ng cellphone?
ayan na, ayan na,
igwa.
Wow.
Oh.
Ay.
Oh.
ayan na, mayroon na siya.
Yun na, may, may F B na siya.
Ah,
Igwa na, oh.
Ginibuan mo?
dahil man dati na dumang.
Duman.
Oh, open mo ganito tiya.
Registered.
Facebook account siya, nag-ibo duman naman.
O, duman mismo.
Duman. Iko na
<laughs>
Tignan naman tiya kung paano nga nang pag-open ka ng ano.
ini. Oh.
Tapos,
Tiya, tiya.
Mag-video call ka.
yun na
Iyo, iyo,
Pahingi daw ako,
nga ni. Tapos
dahil pati dyan si Munit.
Ay, nagbi-video ka pala.
tiya, pag, ah, <laughs> yes na.
Bago yan, Tea.
Iyo.
<laughs> First time baga.
<laughs> First
Ano
Bakal nga ni,
time ngayon.
kayo pag first time?
bakal nga ni, kani five, five, uh,
Ah.
Balik lumugaring.
five thousand ninety-nine na
Ayun na nga ni. Tapanggi na pa ano.
Ano?
kaini.
Flow mo na. Buksan ko ba?
Oh, dakul na
<laughs> Hindi nakita.
Buksan mo, tapos flow mo na.
nahiling ko. Oh.
Pailawan mo kaya?
Ayan. Dahil dahil makilaw digdi.
Ay, wala pa.
<laughs> Wala kami ditong ilaw, wala kami ilaw.
Oh.
Oh, yan kasi first time dapat may ano yan, naka ano, naka ano, ano naka-video.
Ka-video.
First time ito ya mag ano.
Yung nga ni, kaya
First time tayo mag ano.
<laughs> Ng
nag-aadal nga ni ako.
Oo, touchscreen.
touchscreen.
Ayan, may touchscreen na.
Dati kasi keypad lang.
Oo, yan.
Nag, nag-improve na.
Nag-improve na yan si Tia. May touchscreen na siya. First time.
May slipper ka? Slipper na.
First time niya makaano na. Yan, ta- yan, totoo na si Tia.
Oh, yung nga.
Oh, totoo na.
Oh, tapos kung na, ma- magpasiring naman.
Ayan. Tapos, pa, alin mo, sa pabababa ka pa?
Oh, siring,
Kasi,
Na, sige, arog-arog lang ka yan.
ay, mabalik sila ray.
O, balik-balik yan.
hindi mo daw ano puto.
Ah, yan, arog kaan. Tapos, kung muya mo mag, mag-search ba ki pangaran ngayon, no, duman ka mapindot ka duman, o, duman napindot ka.
Digye.
Oh, diyan mapindot ka diyan.
Oh.
Tapos kung ano ba naman tiya, si Munit baga, hanapon mo diyan sa Messenger. O, di di, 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 mag-open ka duman, no.
Digye, digye.
O, tayaon diyan.
Oh.
Ah, arugan mo kaan.
Ano yan, Gabi?
Ano, di pa sa tiya.
Pansit Binibilad?
Aren.
Bakit?
Ay, dahil so pansit ang binalot ko sa bago.
Para hindi maano ang magila.
Bini. Oo. Hindi ako panaro ka na pansit.
Iyo, masarap yung half, parang half cook lang pagkaluto.
Oo, diyan o.
Ano?
Ayan, tiya. Ah, so, Messenger. Yan, tiya. Messenger yan, oh.
Ang messenger ini.
Ayan. Oo, ayan, oh. Click mo yan.
Oh, me.
Click mo yan.
Digye, digye.
Messenger. Oh, yan, ayan. Click mo yan.
O, yan o, Messenger na yan. O, yan, Messenger.
Oh, may ngaran ba ang Messenger?
O, yan o, Blancy Min. Dai pa man kita pig-accept ni Monit, ni Monet.
Si Monet. Dai pa, nasa trabaho pa ito.
Oo, dai pa kita pig-accept.
As, Nita, ayan, chat.
O, ayan. O, ayan na, ayan.
Oh, uyin si Monita.
Tapos, kung mo nang i-back to ya, di ka na, mag-back ka digdi.
Ding dang, be.
Ayan o.
D J.
Oo, ayan.
Padaan daw, bebe.
Oh.
O, ayan, i-back mo na siya
Padaan
Baba ko.
dyan.
daw muna si ito.
Oh, tapos,
Tapos, kung muya mo na mag-out, ano, mag-out, pipindutin mo lang ito tiya, so, ano, pipindutin mo lang ito, so, so wifi, baba mo ito tiya, duman na, so ba?
D J.
Yan, o, baba, ah, baba, ayan.
Oh.
Tapos, iyan na kulay green na iyan. I-ano mo na siya.
Naka, naka-on an.
Naka-on iyan. Muya mo i-off, i-off mo
Oh.
Promise, wait lang.
siya. O, nawara.
Una
Ako
Arog mo na kita tiya.
wara.
muna ni Mama, wait lang.
Ulitin mo. O, tapos iyan, i-off mo
Oh.
Wait lang,
yan.
Oh.
nahulog oh.
O, yan, i-off mo. O, yan.
Off an arog kaan.
Ay, sorry.
O, off na yan.
Oh, tapos kung muya ko naman i-on, oh, mabalik.
Muya mo na naman. I-off na naman. O, balik ka na naman.
Oh, oh.
<laughs>
Oh, arog pa lang kay na di.
Sabi ba?
Oh, oh.
Tapos kung halimbawa ngaya mahanap naman kang Facebook.
Pang Facebook.
Ding dang, bebe.
Ah, hindi dito ya. Oh, ayan, oh, balik ka dito, ka. Ano bang ka, ano bang ka?
Digdi, digdi.
Oh, yan, dyan ka, dyan ka.
Oh, ah, digdi pala.
Ayan. Oo, ayan na.
Ayun na.
Tapos, ay Messenger ito tiya na ano mo. Hanapan pa duman, yan duman. O, yan, aruga kaan.
Ding dang.
Bako ya tiya, bako ito.
Ano?
Balik ka duman, balik.
Oh.
Wow, mahangin.
Yan. Balik ka.
Saro pa.
Tapos, arugon mo kaan. Bako ito tiya, Messenger iyan. Sige, arugon mo ka, click mo yan.
Oh.
Arugon mo kaan. Yan. Ulit, di ba kasi sa sobrahan? Arugon mo, arog sa nakan tiya. Arog ka, luba, slowly.
Oh.
Arog ka na tiya, yan.
Oh.
Yan. O, yan, o, yan, o. Basta may F.
Oblada.
May F na yan. Basta
Sa taas na kayo.
Facebook ah.
yung kan, iyon na yan.
Hmm? Sa taas na kayo natulog.
Ang Facebook.
O, isi-click mo tiya. Click mo yan.
Saan ako maano digdi?
Yan, yan, o.
Saan man dinaan?
Click mo sana yan. O, ayan.
Oh.
Ha? Di ba dinaan sa taas?
Minadakula ba saro pa?
Ayan, oho. O, yan, o.
Oh, naali.
O, ayan.
Doon na kayo
<laughs> O, yan, o.
Ayo,
natulog.
Nakainin ka na tiba.
magayon. Ayo, ayo.
Doon na ang
Tapos, pag maya mong,
Digdi naman.
kusina.
pag maya mong haliw na iyan, digdi ka, o, tiya, baba mo ini.
Ibaba mo yan.
Digdi.
Maayos ang paano.
Nandyan, o, ayan, o, ayan. Tapos, i-scroll mo na mamaya, pa, pataas sa parog kakaiyan.
Na ini.
Pasiring.
Oo, arog kakaiyan. O, ayan, o,
Saan nila sa iba?
Hmm.
diba, tiya, o. O.
Parang maliit na ano.
Hmm, nakulong pa lang ka nahihiling ano.
Ayan. Ayan. Mm.
Di na, di na do.
Tatao na si tiya.
Sa kabila.
Tatao na.
Parang pag-video ko,
Oh.
Di na
di ko maapod.
Ah, sa pag-video call, duman sa Messenger, tiya, pag in-accept na kita ni, ni Monet,
mapa-computer. Ano yan? Bibenta.
Limonit, saka ma-apod, arog
saka ito, maano,
Di na mapa-computer
ka. O
ta, inano pa, ano
shop.
paano ang paghanap kan Messenger?
kita? Oh, di ka, baka di matiya yan dyan,
Digdi.
Ilang piraso na lang no.
baka dyan, back, tas argon mo ka yan, back, back, araw back, back, argon tiya.
Ha? Pag may mag-online, ano? Oo, ta, yung iba baga nag-online sa project.
Ah,
Ang hanapin mo na si Messenger, may pangalan na, o yan o, Messenger.
Sa dalawa yata, ano, pwede.
O yan o, Messenger.
Messenger, oh. Pagkatapos ka, digdi.
Click mo yan o, click mo yan, Messenger yan. Oo, click mo yan. O yan, o yan.
Oh.
O. Ay, bako yan.
T M T Messenger.
Dapat yan dito dito tiya, sa may, ito. O yan o, yan, yan o, yan o, Messenger. Dapat araw kita tiya.
May ngaran ba kan Messenger, adi?
O, ayan. Click mo yan tiya, click mo yan.
Oh.
Araw O, click mo yan, o.
Ari na digdi.
Tapos, tapos minsan, pag mabidyo ko lang si Monet, may maluwas dyan na pang ano, gari may maimat-imat dyan na may ano, an, may matanog dyan.
Tapos, ma,
Try mo po dyan si Tia.
Oo.
Ay, naka-video pala.
makunya na ah.
Oo. Receive receive mo yan tiya pag may nag-ano, Dumalagan ka pa siya sa isa dyan,
Iyo, iyo, iyo.
Try mo mamaya.
magpatabang ka.
Try mo mamaya tawagan siya para alam niya.
Oho.
Mapasiring ako.
Oh, pasiring kang ano an.
Kung dai ki Mari, oh,
Hmm.
Oo. Pag ano ka.
mapasiring ako.
Tapos pag, oh, kung mga ami mag-apod, yung aruga kaan.
Oh, kung maapod. Oh. Oh.
Pero chinata naman kasi monet. O yan.
Ano?
O yan o.
Alam na yan, makita na.
Di na off, di na off baga. O yan, i-open mo siya.
Oh. Di ko daw nahiling.
Yan, yan. <laughs> Ayan. Ah, ah.
Ay,
Tiya, oh.
Ayan na.
di ko nahiling. O, digdi.
Hanap, hanapin mo tiya, hanapin mo tiya.
Ano yun?
Oh, yun na, yun na.
<laughs> Ayan na.
Oo.
Tapos ganun mo pataas.
Oo, arog lang kan tiya, yan.
Oh, yan, Messenger.
Yan. Oo. Tapos tiya, paghabo mo na tiya, mag-off ka kayo ta, maubos kayo ang load mo.
Saan off ka ini?
Dito nga na, so ano, arog, balik ko sa data
Hindi ta.
Ah.
mo. Arog ka mo yan.
Oh.
Ayan.
Para ano.
Tapos, oo,
Ah, pigo-off pala na ade nga hindi maubos ang load.
Gusto mo, pag mag-video call ka, mag-connect ka na lang sa muya, ta para kami
maubos, pagkapos. Oo.
Oh, yes,
Oo,
dalawa lang
iyo, iyo.
arog ka na sila kaya.
ano.
Oh.
Para di ka na magastusan.
Tapos pag ano naman, oh.
Maluyaw, mabagal nga ni sa iya.
Ay, bahala. Mabagal man talaga pag ano, pag load lang.
Ano, mabagal.
Mabagal nga ni yung load niya.
Mag-connect ka na lang sa wifi doon sa amin.
Oo.
Oh.
Mabagal.
Kahit doon ka sa labas umupo, abot naman.
Mabagal nga ni tiya.
Doon sa tinatambayan ni Mother.
Ang ano?
Doon ka umupo sa upuan sa labas,
Iyo, iyo.
May apudan ko pe.
pwede ka mag-video call.
May apudan ko pe.
O sige daw.
Ano pangalan ko?
Ah, ano, Yolanda Blance.
Yolanda.
Ayan, may magta-try.
Say, ah.
Siya si ano siya, itry niya nga pudan ka.
Ah, oh. Sige daw.
Ayan o, pa-video call, matry.
Hmm.
Nalata.
Ha?
Oh.
Ora.
Wala pa? Paano, di, di pa nga paano siya pigtanggap?
Dai pa di.
Hindi man no. Tig-search ko din be.
Ha?
Hindi, hindi man guide nag-friend
Yolanda Blance.
Blancy.
request.
Yolanda Blance.
Blancy.
Bla, ano spelling? B L A.
C E B L A N C E.
Y O. Oo. Blance.
Tama man.
Ting, ting.
Ida ah.
Sa people, try mo.
Sa kuya nga niya, haluyon kumako si Tiya kasubago.
Call. Si Tia lang siguro mag- mag-search.
Kasubago nga, haluyon kumako siya bago ko na anuan.
Hmm.
Ayaw ni nani na.
Hanapin ko daw si Tia.
Ayan na, ayan na, ayan na, matry na.
I-add mo ako, Tia.
Ayan na, ayan na.
Iyo, iyo, yan. Kata.
First time niya mag, ano, mag-video call. Ayan na,
Sige daw.
Tawagan mo daw nga, be.
mag-video call.
Ito ka, pwede.
Sige. Mapindot.
I-friend mo muna siya, hindi, hindi mo yan matawagan.
Oh, i-friend mo na. Kaya na-accept mo na.
Ay, di ba? Wala na, i-friend mo na.
Ay pa. Oo.
Ayan na, inad ka na.
Ayan na, sige na, dali, mag-call ka na.
Mag-inad ka na. Uy, confirm ako.
Ah, sige na lang. Oh, i-confirm ka.
Mag-confirm ka muna.
Ano natin ang confirm ko niya? Para makita sa Facebook. Ayan.
Pwede mo man yan i-close para hindi magbagal yung ano, pag dami naka-open.
Ay, wala nito. Paano na ito?
Diyan sa friend.
Oh, ayan na. Sa kuya pala niya.
Mishi, ayan.
Kuya Messi may. Ayan na. Ayan. Ayan na, tiya. Ah.
Lani.
Ayan, sige na, makapod ka na.
Ah.
Dot, makata, makata.
Na.
Ayan! Ayan, tiya.
Ayan, ayan, ayan,
Ayan, tiya. Sin
Ano mo?
yung green, yung
mo, may, may answer, oh.
Oh, iyo, iyo.
green.
Sin mo na, tiya. Click mo na yan, oh.
Yung green, ayan
Yung
Saan
na green.
green.
ako maano?
Ito,
Ayan, green, tiya.
Oh.
Ayan, yung green.
green.
Sige.
<laughs>
Yan. Tapos,
Oh.
Oh, yan, pindutin mo
sundutan mo itong green.
Sige.
green. Ayan, pindutin mo green.
Yan.
Oh, sige na.
Tapos, allow mo.
Alaw, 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 alaw.
Ano pa si Ren?
Ito, ito, ito. Hindi, pindutin mo ito.
Oh.
Gabos mo.
Ano na?
Ayan na,
Oh.
Yan, okay na.
sige na. Kunin, kunin tiya, kunin, kunin, kunin mo tiya.
Ayan na. Para
Ayan na,
Oh, digdi
makita,
kunin mo,
mapindot ako.
ayan.
yan, oh, yan, yan, mo. Yan, yan.
Ayan.
Una ito.
Ano ito?
Bago po kasi kaya ganyan, nagla lumalabas kaya ganun mo muna.
Ayan, sige na. O, yan, tiya, nahiling na na, tiya. O, yan na, ah, ayan.
Yun na, yun na.
<laughs> Tapos magsimbag ka na, ngaya magsimbagan na ngaya kamo na, iling mo na.
Mulupos. Hello, Che.
Kamusta?
Ano, ano pigkakan mo?
Ano na?
Tinapay.
<laughs> Ala.
Tinapay.
Ah. Ay, nawa! <laughs> Sige na, no.
Ay, no, yo, ya, babaga.
Oh, oh, ano kang kantiya?
Tinapay, arog pa lang kanadi.
Ah, ah, tas paghabo mo na tiya, makipaghuron sa iya. Oh, di ba ka tiya, may argon kaan?
Oo.
Kuyan. Ano mo na yan, oh, close mo na yan.
Inin telepon.
Oh, pula. Oh, yan oh, yan oh, yan oh.
Ay.
Oh, yan oh. Wala na.
Dai na.
Ano nilubat?
Oo, arog.
Ano nilubat na ini? Start.
Baka lubat na di.
Ano ini?
Tayo, di, tayo mo tama ina-charge.
Ah, pwede ko na may.
Ha?
I-charge mo na matagal tiya,
I-charge nga ni.
Pwede man, end mo ka no.
naka, naka-off para ano.
Ha?
Tayo na.
Ano man na?
Igwa pa. Ay, arog pa lang gayon.
O, arog ang kantiya.
I-end mo na po, Teya.
Oh, in mo na tiya.
I-charge mo siya na matagal tiya, naka-off.
Ayan na.
Ay, di, di lugod ako kan makaapod dyan kibuni tama-charge.
Hindi, i-charge mo muna pag nalubat.
Oh, ayan na tiya. Off na ito.
Ba, pa, ano kasi bago pa lang.
Yan.
Oh.
Matagal yan i-charge pag bago.
Yan. Arog ito tiya. Off na ito.
Ilang oras.
Ah, ah, tas mag-back mo na tiya.
Hmm. Sige.
Ta. I-off mo na ngayon sa ano mo.
Digde.
Ilang percent na lang ang battery niya?
I-off na digde.
Aha.
Madami pa naman ano. forty-two pa.
Ay, porte ito makapag dito sa nadi.
Maka, makatawag pa yan siya kay Monet.
Totoo. Oh, totoo. Pero dapat i-charge mo na kaya di.
I-charge ko na kuta.
Oh, oh sige. Charge mo na di.
Tama digde na sana ako.
Pwede man.
Charge ko na.
Oh, oh i-off mo na muna sa ano mo. Tama, ubos ito sa ano mo.
Ano ito?
Hindi aragon mo kababaon mo.
Oh.
Duman, babaon sa taas. Babaon mo.
Teya?
Sleeper mo, Bill.
Di ba kung tiya, bayaw ni tiya, arog ka na tiya.
Oh.
Oh, arog ka na. Yan, yan. Yan, arog ka na.
Ito na kay Ate Shim.
Ah, arog.
Arog ka ano.
Oh.
Ah, sige, yan. Off mo na yan.
Oh, i-off ko na ini.
Oh, yan, off mo na. Oh, tas
Labas na
Oh,
yun na.
tayo.
i-off.
Labas
Oh, yun na.
Digdi pa, i-off ko pa
daw ini, labas.
Ayun na.
digdi.
Oh, sige na, arog ka na.
Bye!
Oh, i-charge mo yun ano.
Oh, charge mo na. Oh, ta, baka tatad si ano mo na.
Yung nga ni.
Oh, yan na, yan na. Pag off, pag off, off.
Oh, yun na madigdi na sana ako ah.
Ayan. <laughs> Bye-bye.
Pag i-charge mo yun na, maski dahil pa mapano, pwede tangkason.
<laughs> Oh. Ayun, pwede na tiya. Oh, sige na, bye-bye tiya.
Oh, yun na. Salamat, lahat.
<laughs> Sige. <laughs> O, diba?
Ay, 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 ay.
First time ni tiya, baka ano, touchscreen.